Oh my God! Wow!
So yun. So yun, guys. Mangunguha kami ng mga gulay dito sa aking kabukiran. Ito yung mga balatong, oh. Pag nagbunga yan, dadag yung bunga niyan.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ito, nakarating na kami dito sa pagnanakawan namin ng mga gulay. Nakarating na kami dito, mangunguha kami ng gulay. So, maraming mga kamote, oh. Shit!
Nice.
Kumukuha na ng talbos ng kamote. Dito kami sa bukid, oh. Sarap maligo. Kahit ang dumi. Dati naliligo kami diyan. Ngayon sa salepan na kami naliligo.
What? What the fuck?
Ito, nakakuha na kami ng kapayas, saka marunggay.
Kukunti ngayon ang bunga, guys.
So yun, guys, pinutol ko na kasi mahirap kunin. Oh. Sarap to. Pag nilalawak sa balatong.
Ito pa, oh. Ito pang isa, oh. Marami to. Putulin mo na dito. Ito malaki.
Saan ko puputulin?
Diyan, oh.
Dito.
Oh.
Putulin ko dito. Puputulin ko. Marami akong tanim dito. Ngayon lang kasi ako pupunta dito kasi mamimikmik kami.
Mga nagkadabong ni, tabatong, baldo. Balatong yung ulam namin ngayon, pre. Balatong na maraming sahog.
Anong sahog niya eh? Kuko ng
manok.
Agila.
Yung kuko ng agila.
Manok ang sahog.
Sarap yan.
Tama na to, pre.
Tama na.
Tama na. Doon na tayo sa kabila.
Ah, video mo pa. Hindi.
Ang gana ari.
Kompleto na to.
Usoy kinta ga pay.
Ini sili ini. Video mo yung nitay sili ini.
Eh, baga ma.
So yun, may sili dito. Kukunin ko to. Masarap to eh. Ano ito ang kinakain ng mga taga Pangasinan kasi abigot kami sili. So yun guys, pauwi na po kami. Oo.
Video mo din ako.
Masarap yung kinuha namin pag nilahok sa pinipitpit na agat ay, alam nyo yan.
No, you are so dumb. You are really dumb. For real.
Oh, pati ini walay talon. Diad probinsya, mambilay ka la no madiskarte ka, ni, oh.